Sa buong araw, 3 beses ako nagpapaligo sa ating buntis na baboy.
Igam, igam.
Sa ngayon, hinihingal na naman siya dahil sa matinding init.
Halhal mamang ka? Jowana!
Paliguan na naman natin siya. Importante po na
Ay, grabe.
laging fresh po yung pakiramdam ng ating mga alagang baboy, lalong-lalo na po yung mga buntis.
Ligo ta, ligo. Ligo na ta, kay nag-apas na kasi mong ginhawa, oy.
Makikita nyo talaga na gustong-gusto niya na binabasa siya. Nagpapaligo talaga yan. 110 days na po yung tiyan niya. Kaya malaki na po talaga siya tingnan sa araw na to. Pagkatapos natin siyang paliguan, bibigyan naman natin sila ng Madre de Agua. At bago po pala natin ipakain yung Madre de Agua, siguraduhin po natin na hugasan para matanggal po yung mga insekto na nakadikit po dito, lalo-lalo na sa likod ng Madre de Agua. Kaya chinecheck ko po talaga yan. So, meron din po tayo dito yung isa nating inahin na inantay natin maglandi, si Olga. So ito lang po muna yung update natin sa aking mga alagang baboy. Malapit na po manganak si Jowana. 110 days na po niya sa ngayon. Happy farming po sa lahat!